Number 17 pick ng Lakers, yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, palike na lang po. Maraming salamat, mga maka full court. Kilalanin nga natin itong magaling na player na nakuha ng Lakers sa kanilang number 17 pick ngayong NBA draft. Well, mga maka full court, ay walang iba kung hindi si Dalton Knecht. You heard that right, mga maka full court, Dalton Knecht ang basa nga sa kanyang pangalan at siya nga daw ay isang gwardya. And to be specific, shooting guard, mga maka full court, 6'6", 197 pounds, at siya ay third year player out of University of Tennessee. Last year sa Tennessee ng 21.7 puntos per game, 5 rebounds and 1.8 assists. At ang pinakamaganda dyan, mga maka full court, ay ang kanyang 3 points percentage na halos 4. Ang mock draft nila, mga maka full court, ay nilagay nga nila ito sa ika 6 to 8 pick ng draft. Yan, mga maka full court, ganun kataas ang kanilang projection dito sa player na ito. Pero nakakagulat na siya ay bumagsak sa kamay ng Los Angeles Lakers sa number 17 pick. Kaya naman ito ang reaction ng ilan sa mga analyst at reporter. Sabi dito, "Dalton Knecht to the Lakers at number 17 will be the steal of the draft. He'll contribute right away as a prolific scorer, and he's just an ultimate gamer." At ang pinakagusto niya daw na itong isang analyst na ito ay, "He's such a hard-nosed competitor that will do whatever it takes to win." And well, pati ng ari ng reporter na si David Aldridge. Ganyan ang sinabi, hindi nga doon makuha. Ito, I don't get this. I know he's 23, but Dalton Knecht had a top 10 grade for the last 2 months. Hindi nga doon makapaniwala na nakuha ng Lakers. Ito nga ang SEC leading scorer and player of the year at number 17 pick. That kid can play at si Stephen A. Smith, ganyan ang sinabi at reaksyon. "This is the pick they were supposed to get. Way to go, Lakers! Way to go!" At ito naman si Rob Pelinka, kanyang reaction sa ginawa nilang pagkuha dito kay Knecht. Ay hindi nga doon nila talaga inimagine ang player as skilled and perfect. Para nga doon sa kinakailangan ng Lakers ngayon ay available pot number 17 pick. At ito nga doon si Knecht Grant in its top 10 on their draft board. So hindi nga talaga inahasan ng marami. Pati na rin ang Lakers na babagsak sa kanilang mga kamay. Ito na nga ang magaling na player na ito. At kung ating isa-summarize ang kanyang abilidad nga nito in the court, he is a three levels scorer. He is a bucket getter, mga maka-full court. At siya nga rin ang isa sa pinaka-elite na shooter dito nga sa NCAA. And well, panorin din nga natin, mga maka-full court, ang kanyang mga highlight plays ng para makumbinsi nga kayo na magaling talaga itong player na ito. Panorin natin. At para sa akin, mga maka full court, ay bagay siya talaga ipares kay Austin Reaves at mas shooter pa ito kay D'Angelo Russell. Pero ang tanong na lang dyan, kung mabibigyan ba ng oras at kung hindi gagamitin sa trade. Pero anyways, mga maka full court, kayo ba? Ano bang masasabi nyo dito nga sa bagong rookie ng Lakers? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.